O, eto na nga mga ka-idol, nandito na ako kay Nay Milas, o, para bumili ng aming hapunan. Wala po talaga akong nilutong ulam tonight dahil nga po sa mahal na araw naman eh talaga pong tinamad ang inyong lingkod sa pagluluto. Yan po talaga ang aking problema sa araw-araw kung anong uulamin namin. Kaya eto, nandito na ako kay Nanay Milas para lang bumili ng aming mauulam. Eto nga po pala ang aking suking kainan ng lugaw, ng mami. Dito po talaga kami kumakain. O, di ba? Ang dami talagang kumakain dito. At saka talagang malinis dito at mababait ang kanilang serbidora. Ayan na po. Nagulat sila sa akin dahil nakakamera ako. O, di ba? Vlogger na ang inyong lola. Ayan at nag-isip na nga ako ng aking mau-order dito. At eto, buffalo wings ang aking naisip orderin. Yung 420, 7 to 8 person kasi nga po eh, marami po talaga kami sa aming bahay. At umorder na nga ako ng lugaw lechon, na lugaw na lechon. Yan po talaga ang paborito dito. At saka ang mami, ayan na po.
Yummy!
Mag-antay-antay muna ang inyong lingkod dahil po talaga niluto pa nila ang kanilang chicken wings. Kaya ayan na po. Eto na po, ayan na nga po. At yan na rin talaga ang aming ulam tonight. Ayan na po. Pati ang aking lugaw. O, di ba? Uuwi na kami at siguradong pagdating sa bahay, eh kakain na dahil gutom na. Ayan na nga po ang aming buffalo wings at ang aking lugaw at mami. Kakain na kami, mga ka-idol.